Wala ka bigay ng suwi.
So ayan guys, good morning at kadadating lang po ngayon ng aking asawa. Siya po ay nagpain kahapon at yan po siya po ay namandaw ngayon. Siya po ay maaga nang nakapamandaw at siya daw po ay napasarap ang tulog. So ngayon po inintay pa namin yung mag-ama at kanya na pong itinricycle yung iba pa niyang hahakutin. Yan. So ito po yung kanyang mga huli. Nakita ko yung ah, may malaking alimango. Tapos ay ngayon po yung maganda at mga buhay po ang hipon. Oh, aba, may nakawala ng hipon. Kasi ito may alimango rin isa dito ah. Aba, kulay pula naman po ito ah. Yung isa. Maraming hipon. May mga buhay po ngayon ang hipon. Kahit lang tagilaw.
May huli.
May dalawa po.
Ay ano yun, gagapusin.
Ay baka po.
At aning.
Ay kanya lang po ang gagapusin.
O, tatay, kay madaming huli, nakakakan talaga.
Ay ba't gagapusin?
At si tatay po ay
Para ito may lulutuin na.
ay hindi pa po ngayon. Una, una ko man.
Aba, itong motor na Steam. Ay,
Pagka na nahuli, ayos na yun.
Kung ganun man lang tatay nung tayo mamimiwas. Mga buhay.
Ah, sa hipon.
Ay, siguro ko. Tamang-tamang pamain eh.
So, yan na po yung mag-ama. Yung mag-amang naghakot ng... Ate Nika, dyan ka pala natulog. Si Maloy ay tulog na tulog ay narinig yung tricycle mo. Di ba binuksan ko yung ano ah.
Mga ba yung ipon eh?
Gising. Mamahal, magaganda ang hipon, honey. Tamang-tama pang ano mahal.
Sa paway, alimango.
Ganda pa pagpapasipsip eh.
Honey.
Bukas ay ari.
Hi. Aba!
Hoy.
Ay, kimasipit!
Bye-bye.
Ilan mo na nadali mong alimang?
Tatlo lang ha. Ito naman ito.
At ito ay gapo, pinapagapos ko kay tatay itong mahilab-hilab. At sabi ko, bo, di ba't meron tayong pansit na yung bigay na relief?
Hmm.
Kami pa may na-relief na pansit ay aking lulutuin. Lalagyan ko na ng gulay.
Chocolate.
Umalis ka, umalis ka nga dyan.
Aba. Ah.
Umalis ka dyan.
Ay, huli ah, yung sa na puti ah.
Ayaw.
Ah.
Hindi ko rin kaya.
Ay, pala ka anak, hindi mo nakakita.
Pagkakapusin ni tatay. Ito, awa, nagkakala.
Ala, sige.
Doon ka kukuha.
Abaon.
Asan doon na?
Halika, bibi, dito. Upo ikaw dito. Hala.
Hindi sana napapanood eh.
Halika rito kay mama.
Ay, bayad pa.
Ayaw kailangan pansahog natin. Hindi, pati ay.
Buyati.
Alis na din.
Ay, alis na ako. Marami palang gagapusin. Alis na to. May matatagal na tayo. Alis.
Halika dito muna, anak.
Dali. Dali.
Laki maraming huli si Maloy.
Dali.
Wala, makikima. Ikaw ba yan pala nga nagbalik?
Anak ko, halika ba ito? Yung pala ka. Dali, halika, tingnan mo.
Ano pala ka?
Halika ba ito nasa kabila? Halika, dali. Bayan, bayan ito. Bayan, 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 bayan sa tatay, bayan sa tatay, bayan. Bayan, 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 tatay. Angatin mo po yan.
Boom.
Bayon.
Kunin mo sa kabila. Tumatumana.
Bayan na, bayan na, anak. Bayon, bayon. Ta. O, ano?
Ah, bilis.
Grabe.
Ay, iniwala na si Aloy. <laughs>
Aba, may hilab ka rin pala, mahal. Ay, matataba, tatay, yung mga ganang kaliliit as sa isa.
Ay, ano sabi Aloy?
Bayan.
Aloy.
Kukak, kukak.
Ah, kokak ng kokak. <laughs> Ano yun paulit-ulit ang kokak?
Aba, dyan ay may masisipit ka pa yata, anak.
Wala na. Oh.
Ilan mahal ito lahat na iyong ina, ginapos. Ah, ano, pinain.
twenty-four lang yan.
Ah.
Salamat. Ah. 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 Kang ina ba ako kaya kumaka? Ito ang gala sa iyo.
Pag
Tubig. Maganda pa pala yung Yun lang, sa mga bukana ng sulok-sulok sa
Ay, saan ka mahal nagpain? Ay, tatay, hindi na tayo aring mamantihan eh.
Tatay, hindi na.
nataib na.
So, ayan na po yung isang malaking alimango. Aba, kay tatay rin pong gagapusin.
Pero maganda sa may sa, sa kasulok-sulungan din sa tatay.
Oo. Oh.
Mahipon na rin ay.
Abi taga di, mahipon. Ang nagpapapain doon ay yung may oh, hindi pa tagilaw naman, hindi pa tagilaw.
Wow.
Mga tatlong araw pa buwan magtagilaw.
Sige nga, tatay, harap mo muna dito. Yan.
Eh pagka yung wala ng silig, kaya patay ang alimango. Mabaho, hindi na maig ang tubig.
Ngayon lang po ulit nakahuli ng alimango yung asawa ko dyan sa ilog. Lagi pong hipon laang.
Oh.
Oh.
Ipon. Ipon.
Hiponis, sabi mo.
Ipon oto.
Laka. Ano kaya? Hindi kagatin?
Na, waan.
Marami rin ah. Marami na ating hipon.
Hindi, ito pa mga handa natin.
Pangsahog sa kalabasa. Mahal. Tatay han eh, masarap na yung ginatan tatay sa kalabasa han eh.
Malaki-laki na ang tubig.
Ha?
Malaki na, di pa.
Nala na to.
Pare nung aabot ako doon sa dukan ng karipan na kuya.
Aba ay. Maya maya po ng ano.
Si tatay po ay kukuha ng niyog dun po sa karitan. So yan guys, nako, sobrang dami po ng huli ng aking asawa. At sariwa po at mga buhay. Yan. Yan po. Yung asawa ko po ay magpapain uli mamaya. Dami. Tapos ito naman po yung huli namin ah. Pansahog ko naman po yan dun sa kanton na papasko po sa amin. May nagpapasko po sa amin ng kanton. So ito po yung aming pansahog. So yan po, ito yung aking pangsahog sa kalabasa. At ito naman po yung pansahog ko sa kanton. Ito naman po yung aming lulutuin ngayon pang ulam. Isisigang ko po sa katmon.
Sino ako dapat mo?
Si Mahal po nakakuha. Katmon ang gusto ko ngayon.
Yan po, at may apat na katmon akong ilalagay. Nanungkit po yung aking mister. So yan po, at nakulo na. Atin na po ilalagay itong ating katmon. Akin na po itong na hiwa. Ayan. Atin po yung papakuluan at ilalagay na rin po natin kasunod yung ating mga hipon. Madali lang po yan lutuin. Ito po yung sariwang-sariwang hipon atin ang ilalagay. Ayan. Upya. Ayan, tatakpan natin. <laughs> So yan po at mapula na agad. Nilagay ko lang po ditong pampalasa ay asin. Nabit lalagay mo. Ah, mag-alak po muna.
Nasaan ko na yung kanin kaunti eh.
Wow.
Parang maantanahan eh. Hindi naman siguro. Ay, pinatuwad lang yan. Wala laki.
Habang ako po ay nagluluto ng sinigang na hipon, si nanay naman po ay nagsasangag ng aming uh, sinangag na kanin. So yan guys, at ito na. Titikman ko na lang po ito kung ayos na po ang lasa.
Yan, may pa ito yan dito. Hindi. Hindi. At ang puputulin at ako magdun na lang maghuhugas sa kuwan para dito sa pag magsasali.
Yan, luto na po ang ating sinangag. Yan.
So yan na guys, ang ating ulam for today.
Yan.
Wow.
Sariwang-sariwa po yan.
Sariwang-sariwa, huli ng aking mister.
Mamaya po tayo magpapain ulit.
Ang aking masipag na asawa. Yan ang huli.
Salamat. Tayo po mamaya magpapain ulit para para may ulam ulit si Maloy, si Bibi, at si Mahal, si Nanay, at si Tatay.
Ayan. Maraming ulam. Ayan. Ayan. At ito naman, ay ito yung lulutuin natin mamaya.
Si Tatay po na may nanalangka, habang si Tatay po nanalangka kagabi, ako po na may nagpain.
Ito naman po ay ating lulutuin mamaya at pang-ulam naman natin tanghalian, almusal.
Yan. Hindi na po tayo bibili ng ulam.
Ayan. At ito naman po ay hapunan. Ayan, magluluto po tayo ng ginataang kalabasa. So yan po, at kami ay mag-aalmusal na. Oo, ay talagang sarap.
Kain na po tayo, kain na.
Ayan.
Maloy, halika na.
Yan po, sinigang sa katmon.
Ito po ang aming ano, ulam ngayong umaga.
Sariwa-sariwa mga hipon, hani.
Mm, hindi ako kalalaki pati ngayon ng hipon. Nap Napaswerte po ang pagpapay uh, ng aking mister, kaya po siya magpapainuli mamaya.
Maganda po ngayon at mga buhay ang hipon pati. Tayo, kakain, halika na.
Ano yan?
Halika dito.
No, no.
Naka...
Oh, kain na, kain na tayo.
Kain po. So yan po at naririnig ko na si tatay na sipol.
Sino nga doon? Lolo, lolo.
Sabi ni tatay ay yun daw pong ano ah. Sabi po ni nanay daw pong hipon ay malutong.
Halata mo talaga ang kuwan. Press na press siya.
Hmm. Sarap.
Ano sila yung patuloy?
Oo, mo na. Ano dito?
Anak, gusto lagyan ko ito.
Ay, ba na ang mahilig sa ito.
Lagyan kita dito ng hipon. Hmm.
Malalim na. No.
Sige, ay, ka.
Ito na sa atin yung mga gulay.
Hmm, ba't yung bibi pag makikita ng manonood ay nakakahiya.
Mama sap. Mama sap yan.
Hmm, dali, kain.
Paano mga idol?
Hello, mga idol. Ayo. Mm.
Oh.
Ah, igi.
Ay, igi na. Mm, mm.
Nakain ba ng hipon ng lipay? Oh.
Nasa labad ng lipain.
Tumisipad ng lipain, ano eh?
Hmm, sarap.
Kuha na ko sila.
Hmm.
Mapiga.
Okay na nga.
Ay, kain po mga idol.
Iya. Balik baga?
Hindi.
Hindi yan pala, bibi.
Igi na sa buhay.
Gusto ko nga ganun sa Katmon ay labog Lasang lasa yung ano.
Papa, gusto ko na ito.
Hmm, pagkabalik ko lang.
Lasang lasa yung anak.
Susubo na lang ikaw.
Papa, Papa, ito mataas. Wala. Wala akong bangko din na mataas.
Ba't ako sa'yo? Ba, nang hipon pa? Ay, babalik ko. Hindi. Matigan.
Mahigit buhay ng hipon, nagawa na maulan na yan eh.
Mm.
Hmm.
Nababantoan po yung tubig na maano.
Sunod na ako doon.
Wala na yung tapat naman nagluluto ng alak mo.
Hindi ako nga, pag ako magluto, gusto ko maraming luluto. Yung hindi na ako hihiwat sa luto ay.
Yung parang dire-diretso po ano eh.
Para tatay maramihan eh.
Aba, ay marami ka, daig mo pa mangari. Kaya lang, di kay pagod sa pangahoy.
Mas, mas madami po yung kapaborito halos ng ano eh.
Hmm.
Wala, gusto ko po sabaw.
Hmm.
Wala.
<laughs>
Hmm. Kain ng kanin.
Ay, apat na apat na luto mo, di kaya agad may isang container, isang saklang.
Subo ng kanin.
Pantayin mo nga, hindi naman nakapantay.
Ay, mangarit ay wala. Wala pa.
Ay, pantay mo.
At susubo ko kay Ilimango.
Subo na ng hipon.
O Ilimango. Sa akin.
Ba, tinitira na ng lipain. At pipiliin lang yung maliliit na ako ng pamabuha.
Hmm. Papasipsip tayo.
Dari kayo magpasipsip. Doon, lasa may kanadisi. Ah, dito sa may dako rito.
Ilimango. Nasaan Ilimango?
Sabi na, yung pula kayo pa na.
Hmm.
Tagilaw na po. Yan, may tagilaw na.
Mang Pacific, eh, plano Pacific, eh, plano Pacific.
Abang tamis ng kana. Hipon.
Marami pa pala yung niluto ko na noon, hindi kakaunti po.
Nakalalaki pa ito. Nakita labasan yung mga malaki sipitan.
Hello. Malamig ay.
Abi, kanina pa yung pandaw kasi kaya ba, lalaki. Kahaba nung ano po eh.
So yan po, solve ang almusal.
Yung haba pa ng ganito, alaki. Ba, yung mga lalaki.
Ang mga sipitan.
Mm.
Kutsarahin mo. Huwag magkamay.
Ngayon na.
Maglalas ng shampoo at kinag-shampoo ng kamay. Yung
Namin nag-google.
Ano po, ano po.
abay maski po.
Now,
Kasi mo pala sa
Yung nga ganyan lang.
Ang tanghali ang pinakain na.
may matsunod ako.
Tapos na yun.
Marami lagay kong bawang. Wala na akong pinino.
At pwede tayo makabili naman ng bawang na yun ah. Ang garlic ano.
Ayos tubig.
Garlic.
Tubig daw anak, inom daw yun ah.
Oo, tubig na malamig.
Mga idol.
May dog.
Ano mga idol.
Dati pasuyo nga po ako ng isang baso. Ang agaw ng baso.
Titingnan ko maubos idol itong mga kanin niya.
Babantuan ko ang tubig mga idol. Malamig masyado.
Dati hindi ka nainom sa amin, kasi sinusunod.
Mga kanin ko.
Yari.
Bala sa mala maloy.
Ito sinay umalis eh. Yung kapag
Hindi may ka ng hipon.
ano pa.
Alimango pa rin sa kanya.
Mm-mm.
Hmm.
Masarap na po. Masarap na nga po ang spaghetti.
Mm. Isa pa.
And this week ito.
Kanya mo itlog. Subo.
Tama sa mo.
Kaya mga subo ko ha.
Sarap yung maitlog.
And this week.
Kaya mga subo ko ang hanggang.
Napalabog pala tatay yung aking ano eh.
Masarap nga. Gusto ko ganyan sa
Tama na yun.
So, ano, yung asin may, asin may ano na, tawag na.
Katmon. Gusto ko sa Katmon ay, oo, tahok.
Kaya pala po ang sabaw ay na ano eh.
Hmm.
Para nalagkit.
Hindi masarap pagka yung mahilaw ang magluto.
Mm.
Gusto ko ganyan sa Katmon.
Puro hito na nga ito.
Dalhin mo na luluyan.
Namis na yan ang ano.
Para malis ang pagod mo.
Namis na yan ang hipon. Paborito ni Marga na lang sinigang.
Ako inom pa, inumin mo muna at saka ako ibigay sa iyo. Inom muna si nanay. At ito dadagdagan ko pa.
Wait lang, si Maloy ay walang ano sa...
Mm.
Sige, gusto ko malaman.
Kinakain mo mo yung kahit yung kinain.
Ah, mapipit.
Hindi, tinatanggal ko.
Nakakita ko, kulay itim pa yung ulo ay.
Tinanggal ko lang yung ano eh.
Hindi ka yata maalam magtanggal ay.
Tinanggal ko. Ano lang. Ako napasama lang pero. Kaya naman yung ganun ah.
Oo nga.
Gusto na wala doon sa may bandang dulo, naroon yung kinain. Ako eh, pati balat nakakain ko yun. Tanga, hindi sa dayo.
Pero pag ito po, ah.
Wala akong kuko.
Si tatay, si tatay kahit yung galamay na
Para ko
Padala
kaunti dala,
nakaltatan.
na yan.
kain.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman ako.
Ah,
Ako'y tanggal lahat.
Tanggal din.
pinukurot ko lang doon sa dulo.
Oh, hindi ko nga nakukuha yung iba.
Ay, ito eh. Aki, ginaganito ko lang ng kaunti sa dulo, matanggal lang
Uha, yung hasang, uha.
At si tatay kain.
kinain.
Ay, kain mo yung hasang na ganito?
Ano nga ba daw?
At sayang, yung bandang
Oo.
Ay, ako hindi.
ulo po ng tatay, malaman pa rin na po ano eh.
Hindi ako nag, yung ulong ganito, ay, uha.
Malambot,
Mm.
Ay, hindi ako kinakain.
malambot tatay yung ganito niyan eh.
Wala ko tumahalang.
Hindi ako nagkakain ng ganyan. Sinisip-sip ko lang, pero hindi ko kinakain.
Yung mismong matagal, oh, yung po lang talaga tinatanggal ko at tapos yung kinain.
Wala. Sabi mo eh.
Kaya ano ito binata pa eh. Nalilidya ko doon sa Pasag, sa Pensik. Aba eh, pala naglungkot lang isang bilabo na sinag. Binihan sa amin. Ah, kung kilala, alis lang ay yung mata at saka yung tinik na matilos. Kain lahat pati na
Kutsarahan mo naman, Tuto. Hindi ka na ng pagkain ko na may...
dalawang <laughs> dilaan ng mga talaga. Aba, ito sila talagang gutom sa hipon na.
Maliligo ka na pagkatasan eh.
Wala.
Hindi ka na eh. Ah, kutsara.
Ma malambot, maliligo ka sa to, sa <laughs> ginagaya yung mga napapanood niya sa vlog.
Mm.
Mm.
Yung ano yung sa yung Indian niyang pinapanood na gano'n kung kumain.
Ba't yung tutoy?
Mm,
Ganyan ko sila kung kumain ay. <laughs> Yeah.
Kutsara, tutoy. Makutsara ka.
Humigo. Aba. <laughs>
<laughs>
Ayos.
Ayos, okay. Idol na yung mga Indiano eh.
Ayos. Ay, doon na, paborito na yung panood eh.
Yung mag, nagluluto po ng mga ano, yung food village.
Yung nag, siya na, siya nagsisipagpakain sa, ano.
Yung nag, nagpapakain po. Yung pinapanood ko.
Wala.
Pag ito'y naubos mo, may kita talagang gagawin na. Mm. Ah. Oh.
Ayoko na.
Yung na po.
Oh. Oh.
Pahipon. Itali pa kita.
Ang dati yung ganito kahabang ko na. Hindi na pa sa dulo.
Oo nga. Aba, matatalino ang hipon dati han eh.
Ano lang sa loob.
Diyos naman si Tutoy, gaganahin ang pagkain.
Nahuli ko yung malaki alimango.
Magagalit ang Papa Jesus.
Yung malaki na yung doon sa patalon, mismo doon sa bukana nung P B C ni Changlor ng Palace Dampo. <laughs> Nilagyan ko doon.
Oh, ay hipon.
Abay, dahil pong hipon sa kanya alimango.
Hindi sana ganun rin man ang huli mo bukas at nang maganda ang ating pagpapain.
Ay, itong little boy.
Na, wala naman.
So yan, ga, naulan na naman daw po.
Yun ay.
<laughs> Tatay ay mangunguha na ng niyog.
Dato raw.
Hmm. Yan po mga may mga pinagbalatan. Ito po yung pinagbalatan namin ni tatay ah.
Mamaya naman na yun na.
Eh, may pa ako magsaluwal ko na na ang salul doon.
O tatay baka maniknik po.
Ano mo?
So yan guys, at kami po ay tapos ng kumain. Thank you, thank you so much po. Thank you and God bless. Bye-bye!
Sana po huwag kayong magsawang manood.
Bye-bye.